Hello, good morning, good afternoon, and good evening kaninyong tanan. Og shout out diay sa taga Himbangan. Og syempre, iapil nato ang atong kabarangay. I mean, ang atong mga silingan nga barangay. <laughs> Og kumusta ang inyong Holy Week? Mura lagi og nagbaha og binignit or tabirak sa akong FYP. Pero pahinumdum lang, napalihog lang, ibalik sa tag-iya ang kaguran. Og syempre, pakapini og binignit or tabirak. Para sa sunod, makahulam mo og balik. Ah! <laughs> Kini nga tong talent, grabe ra ba jud? Kamao manghulam, pero lisod ibalik. <laughs> Mao bitaw usahay, mabalibaran ta. Mo aksyon na ganing taghulam, moingon dayon ang tag-iya. Nagihulaman ni pulano og pulana ang kaguran. <laughs> Pero kinsa man gyud si pulano ug si pulana oy? Nahangtod karon, wa gyud ko'y alamag kung kinsa ng mga tawhana. Kaluoy ba aning duha? <laughs> Before ko malimot, magpasalamat day kog dako. Taas. Ug gahi. <laughs> Bitaw, thank you kayo sa mga nag-comment. Thank you kayo sa inyong mga pa-hashtag. Pero ana man gyud na. Di man pwede na kamong tanan na akong pilion. Og congratulations sa atong hashtag na Team Mikorish. Bitaw, sa atong mini vlog today, amo pong ipakita kung giunsa na mo pag-celebrate ang Holy Week. Og tuo di ami sa flower shop kay naay gipalit ni Mister og kini ang putates or patatas. Bitaw, pa-spring naman gud diri so naghunahuna mi nga magtanom og patatas. Grabe kayo siya ka seryoso oh. Murag grabe ka tense. <laughs> So karon or this time, na-feel na pod niya ang akong na-feel. Ingon gyud na sa ako ah, nga grabe daw ko mo palit. Or I mean, grabe daw ko kadugay mo pili. So karon, murag na tense siya. Na tense ang iyang buto. <laughs> So mag-ikot-ikot sa ta diri kadali para ma-feel pod ninyo naa mo diri sa Sweden. O grabe kanindot ang mga palitonon. Kwarta na lang gyud ang kulang, di ba? So nagpalit day mi og bola kay amo siyang ibuta or muduaw mi sa mama ni Michael na sumakabilang buhay na. Mag-alay po tag prayer. Sa tinuod lang, nagmikos-mikos pod ang akong utok brain. Abi man kog kalag-kalag today. Holy Week man di ay. <laughs> Agoy, laliman ka og kalag-kalag. Wa pa ta naka-move on ni aging Pasko. Nagkalag-kalag naman hinuon. Naunsa ba? <laughs> Kadumdum nako. Karon daeng panahon na ang panahon sa pagpenitensya, ang panahon sa paghinulsol sa atong mga sala. Ug tuod, nagbasol ka na ba? Kay ang silingan naghanda og tabirak, ug sa dihang wa ka na apilan, kay imo man siyang gilibak. <laughs> Agoy, likay day para dili maigo. <laughs> Tao, pasiya ora gyud ning ato ha. Di lang gud ta magseryoso. Ang atong muto baya, dili maguol, dili ma-stress, ug samot dili mabikil. Kay kining tanan for the content lamang. Dire na lang kutob og dire na lang taman. Ayaw baya kalimot sa pag-like, pag-comment ug pag-subscribe. Basin pa di ay ikaw ang akong pilion. Hala ka.